Yes, opo. Kaya, alam kayo, every Sunday, ay pag-usap sa audience. Opo. At salamat naman na nandito kayo ng Lunes ng gabi, 9 o'clock, 8 o'clock, yan. At in-spend nyo ang time sa amin. Nakakita na naman ako ng mayayaman. Pag nasa Greenbelt ako, mayayaman talaga ang mga tao dito. Mararamdaman mo talaga kung gaano kakahirap. Oo, ramdam na ramdam ko, sa kutis pa lang. Kaya at kaya ng Diyos, eh, no? Pero mo sila, ang ganda, mayaman, matangkad. Ako, mabait lang. Ano kaya siguro yung mga maganda dyan sa Greenbelt, ginagawa ng Diyos yan, talagang malamig ang ulo ng Diyos. God, may mga, go ahead, you have so much time. O tapos na, ganda nito God, ah. Ano kaya ang Diyos na ano kaya nararamdaman ng Diyos na ginagawa ko? Puta, nagawas tayo! Pwede na yan! Pwede na yan! God, may balat, okay na yan! Lagyan mo na lang ng sense of humor! Tapos ang mayayaman talaga yung mga taga Makati, naku, nararamdaman mo. Hindi katulad ko, mahirap lang ako, di ba? Di ba may mga kaibigan ka nga mayaman na mukha akong mayaman, no? Hindi katulad ko, mahirap na mukha akong mahirap talaga. Di ba may kaibigan ka? Diba yung kanina nagturo si Marlon, yung Chinese, mayaman talaga yun. Minsan, Lord, manlibre ka naman, wala akong pera next eh. Ikaw pa, mawawala ng pera, ikaw pa! Minsan, magpapa-invert ako, ako naman magsasabi sa mga kaibigan ko, sige, today, ako naman ang malilibre sa inyo. Next, bakit nagnanakaw ka ng pera, ha? Lately, nagkakawala ka ng cellphone sa atin, ha? Hindi naman importante yan. So, mahirap na kami, nakakami ko naman, sa buhay ng mga kapatid, no? Bunso ako. Biktima ako ng, di ba kung mahirap kayo, pinagpapatapatan nyo na yung mga pinaglumaang mga damit, eh, di ba? Hand down. Biktima ako noon, bunso ako, mahirap na kami. Pero sabi ko, isang araw sumami ko, Ma'am, this gotta stop. Puta, nagulat yung nanay ko, tarantado ka, nag-i-English ka. Mahirap lang tayo, ba tayo mo suotin yan? Ha? Suotin mo yan! Ma, suot ko na nga yung panty ni ate, huwag naman yung allowance niya. Too much! And may kumakaway na lang ito. Para ako ano, <laughs> para ako nasa nursery. Pero ito, ako, Boy Calleja. Tayo si Boy Calleja. Kakamukha naman. <laughs> Di ba, pag nagawa ko, this gotta stop. Sabi ko, this gotta stop. Kasi ma-English-English siya, di ba? Kasi, tapos ito pa, marami akong kalaro ng bata ako. Darating yung nanay ko. Sasabihin sa akin, Alex, magagulat kayo, huwag lang kayo tatakbo. Ito drugs kaya to.
Naalala niyo ba yung mga laro ng bata tayo, no? Yung mga kasi, alam niyo yung mga bata ngayon, marami sila namimiss out, napapansin niyo? Tulad ng patintero. Dapat na nire-revise natin ang patintero. Nung patintero ng bata ako, dyan ako nakakakilala ng mga chicks. Ano name mo? Grace. Ako na si Alex. May boost ka na. Pero taguan, di mo na makakagawa yung taguan ngayon, eh, no? Magtaguan kayo, tinan nyo. 8, 9, 10! Loko itong mga to, ah. Miss call. Oh. Where ka? Likod puno. Oh! Yung tumbang preso. Sosyal na mga bata ngayon sa tumbang preso. Gusto mo masali mo. Eh, sumali, anong brand ng tsinelas mo? Spartan? Havaianas lang dito, pre. Hindi namin pinapatama yung Spartan dun sa lata ng spam, eh. Tapos pagkatapos mo laro, no? Papahinga ka sa bahay, galit para sa tatay mo. Galit na galit. Alex, hanapin mo tsinelas ko. Pag hindi mo makita, makikita mo! Hanggang ngayon, hindi ko kami makita ang hayop na tsinelas na yun. Kaya paglalayas ako noon, makakita ng nanay ko, sasabihin ng nanay ko, ay, sasabihin ng tatay ko, huwag na tatawagan ako. Hoy, ayaw ko na umuwi. Subukan mo mag-uwi. Papalayasin kita. Umuwi ako sa bahay. At salubungin ako ng nanay ko, sa galing, mas sa kaibigan ko lang, sumasagot ka pa! Ano ginawa mo sa friend mo? Ha? Hindi ka masagot, nagda-drugs ka! Atras ako, masakit eh. Hindi pa tayo tapos. Bumalik ka dito. Hindi pa tayo tapos, bumalik ka dito. Siyempre, balik ako, no? Babalik ka, lalabang ka gago ka, ha? Dito ka talaga. Matutulog ka, gigisingin ka naman ng tatay mo. Hey, ginawin na naman raw. Ha? You're grounded. Hayop, you're grounded. Di ako mayayaman, di ko makakalabas ng bahay, di ko makakalabas ng TV. Ang grounded sabi ba? You're grounded. 110 o 220. Pero mahal na mahal ko yung tatay ko na yun, dahil kahit ganun yun, mahirap lang kami, dinadala ako na sa mamahaling resort sa Manila Bay. Huwag kayo natawa sa Manila Bay, ha? Yun ang kaisa-isang resort na mapupuntahan mo na hindi ka nangangailangan ng mapa. Aamoy-amoy mo lang.
Malapit na tayo. Lumalagkit na ang hangin. Ano ginagawa namin sa Manila Bay? Nag-snorkeling kami. Hindi pa lumulubog, kita mo na yung organism eh. Susundan ka pa. Taas-taas na kami din, 4 na araw na. Pero yung nanay ko, sosyal ha, pag-uwi ko na sa galing. Mga sa Manila Bay. Gamitin mo ng Safeguard. It kills 99% of germs. Ba't kaya proud ang Safeguard doon? Ba't nila pinabayaan yung 1% mag-survive? Di ba sa laboratory may mga doktor yun? Putak na 1% hindi mapatay ah. Pero may limit pa tayo, pusak ko. Ano, 99% okay na po? Okay, 99%. Kuya, pumunta ako sa doktor. May kumakapit sa katawan ko, nagsasabon naman ako ng Safeguard, hindi mapatay-patay. Check ko nga, ay puta yun yung 1%. Tapos yung Domex, mas matindi naman yung Domex, di ba? Domex, patay ang lahat ng kilalang germs. Ano, papakilala ko muna? Domex, Salmonella. Puta, teka, matututo na yung mga germs. Ay, si Domex, huwag akong papakita sa kanya. Yung pinakilala ko dahil pinatay na gago na ko eh. Tapos nakita ko yung alcohol ngayon. Alcohol with moisturizer. Kung sa pag may tama ka ba ng bala, mas concerned ka ba na, huwag mo nang lagyan ng alcohol ha, ma-maintain natin yung freshness ng skin ko dito. Gamitan mo ng moisturizer. Ayoko ng maraming alcohol. Hanapan mo ako ng moisturizer. Pinaghahanap ako ng mga batas niya, pero gusto ko ma-maintain yung freshness ng skin ko. Pag pinag-uusapan natin yung mga dati, di ba? Alam mo, wala nang challenge, nainis ako sa Betadine. Ang Betadine, parang nawala ng takot yung mga bata masugat ngayon, di ba? Kasi hindi wala nang eh. Ang tunay na para mas lumaki yung bata na maayos, alcohol na nilalagay sa sugat. Naalala niyo ba? Pag nagdala pa kayo, pag nasugat kayo, ang iniisip nyo, hindi na yung sakit eh. Yung masakit na maranasan nyo pag binuhusan ng alcohol. Ina-anticipate mo ba, di ba? Sa alas 3 na, no? 3 oras ka lang. Mami, hindi na talaga ako tatakbo! Promise! Oo na lang yan! Gago ka kasi! Mami! Nainis ko yung 80s, no? Yung mga bata ngayon, may mga text. Pag gusto nyo magkita, text mo lang, magkikita kayo. Sa amin, ibang klase kami yung kabataan namin ng 80s. May senyakan na kami. Paano pupunta ako sa, pag malapit na ako sa bahay nyo, gaganon ako ha. Ha? Sigurado ka? Pag malapit na ako, ha? Pupunta kami sa bahay.
Ikaw ba yan? Gago ka, ha? Sige, bukas na lang! Tapos magkikita tayo sa Manila 2, no? Meeting place, no? Iba-ibang sound talaga yun. Tapos nainis kay Katie, yung anak ko, tuwang-tuwa sa CD, no? Yung CD. Daddy, pagkapi naman, forward mo lang, nasa susunod ko na track, track 16. Nainis ko yung cassette tape. Dahil, di ba, ba't mo nainis ang cassette tape? Ang cassette tape, social ka nun, pag may 60, wala. Ang cassette tape ko, 120, BASF. Pag pinatugtog ko sa Manila, nasa Baguio na kami, hindi pa tapos. Hindi ko kailangan ng electricity para i-rewind ang ano. Di ba may quarter ka lang, gaganon-ganon ka lang, ating gabi, ginagawa mo, ka nag-rewind lang. Di ba? Ang cassette tape, pag ayaw mong ma-record ka, wawasakin mo lang yung dalawang plastic sa ibabaw. Para hindi mapatulan ang favorite song mo. Ngayon, pag nagbago ang isip mo, kuha ka ng papel, basahan mo yung butas, mala-record na naman. Yun ang panahon, ayun ang paraan namin para magpadala ng voice.